Ito, kamusta ba ang mga pila rito? Kamusta ang misyon natin dito? Ang mga constituent?
Eh, okay naman po, Mayor. Eh, maayos naman po sila sa pila at yan po, sumusunod sila sa mga utos nyo tsaka yung misyon na pinadala nyo. Kompleto, Mayor.
Very good.
Ba't nyo naitanong?
Very good, very good.
After po ng
Kinakamusta sabi ko, super special.
Wow.
Super special na panukala.
Teka muna, Mayor. Ano nga ba yan?
Ito ang super special barangay.
Oh! Ano ibig sabihin niya, Mayor?
Ang ibig sabihin, eto na, manginig kayo.
Super sa barangay.
Hindi, makinig kayo. Ay super special.
Ibig sabihin, sumunod lang sila sa inuutos niyo, Mayor. Naging mabait sila.
Oo. Correct.
Masunurin sa utos, kompleto mission.
Correct. Correct.
Maganda yung attendance. May 200,000!
200,000 yan. Hanapin natin ang mananalo sa barangay na yan sa loob ng isang buwan. Sa pagsugod natin sa mga barangay.
Teka muna, Mayor. Eh, dito na po kayo nag-announce. Ibig mo bang sabihin niya, may chance na ang barangay Martires del 96 Pateros?
Correct. Aba, syempre.
Ah! 200,000!
Dahil nabanggit ko naman kanina na super special yung kanilang pakikisa, yung pagbabayani nila, at kapag nanalo sila, nako, eto.
Welcome to the Daily Entertainment News PH. Malayo nga sa first impression ng lahat na social si Atasha dahil napaka down to earth pala at cowboy nito. Click na click siya sa masa, pati na rin sa kanya mga Dabarkads co-host. Aliw na aliw nga ang manonood kay Atasha, pati nga ang kanyang tatay na si Aga napatawa sa pagkain ni Atasha ng pansit sa set. O diba pati si Aga nasusurprise sa mga nagagawa ni Atasha ngayon. Thank you for watching the Daily Entertainment News PH, your daily dose of chika. Don't forget to like, comment, and subscribe.